Buhay, maingay, very bubbly, bakla, ganyan.
Natural. Bakla.
But for some reason talaga, yung lalo na yung una ko eksena, pagalitan ako ng Direk Cathy. <laughs>
Miss Valerie, batiin mo naman ang ating mga kawubi.
Good afternoon, mga kawawi!
Yes! In character pa rin, pasabog.
Iba pa rin. Jambi pa rin pala, Jambi pa rin.
Pa rin.
Oo.
<laughs> Ayan.
In character pa rin.
Sino po dito mga nakapanood ng Hello Love Again?
Ayun.
Ayan.
Nako, ang dami.
Grabe! Highest grossing.
Nako.
Eh, dali. Sa sinihan ba yan o sa link?
Oo.
<laughs>
Oy, dapat sa sinihan
Oh,
Nako,
tayo.
ay, grabe ha.
suportahan natin ang ano.
Kasi kung sa sinihan, maraming salamat po dahil ibig sabihin, tumulong kayo na maging highest grossing film ang Hello Love Again!
Palakpakan naman natin
Diba?
Palakpakan naman natin ang Hello Love
yan. Palakpakan natin
Ayan,
Again.
yan.
salamat po sa inyo. Maraming salamat.
Yes, Miss Valerie, ang tagal ka na namin kasama dito sa World Bazaar Festival. Bakit gano'n na lang po ang tiwala niyo sa amin, no?
Ay, grabe. Eh, hindi ko nga rin alam sa nanay ko. <laughs> No!
Si Miss yun, nanay.
<laughs> Hindi, nakakatawa kasi, di ba? Parang kahit wala akong teleserye sa ABS, talagang loyal ako sa ano, World Bazaar Festival, di ba?
Yes, thank you very much, ma'am.
So, ngayon, nagbunga naman. Ngayon, nasa Star Cinema tayo na naman.
Hello!
Oo nga, di ba?
Yes! At highest grossing, di ba?
Oo.
Oo.
Napasama tayo. Hindi, pero hindi. But seriously speaking, syempre, ang World Bazaar Festival kasi is the biggest charity bazaar in the Philippines, di ba?
Yes, yes.
Kaya naman very, ano ko, every year talaga may booth po ako. Yung booth ko ngayong taon na to is 2045, 2045.
Naku, andyan yan.
Andyan po.
Ano yung mga nandyan naka-display, Miss Valerie?
So, mga damit, sapatos, damit pang baby.
Ayun. Yeah.
<laughs> Yung mga kinalitan na ng anak ko.
Oo.
Oo.
Mga makeup kits.
Ano, naku, kanina kung naglalakad siya sa backstage, bit-bit-bit niya talaga yung anak niya ganyan.
Oo.
Oo nga. <laughs> Siyempre. Maganda pa rin.
Oo, napakaganda pa rin, di ba?
Mami pa rin. Oo, mami pa rin.
Thank you, thank you po.
Oo. Miss Valerie, anong pinaka most memorable experience mo when you were doing the Hello Love ano, Again?
Most memorable experience, syempre yung mga ano, yung mga hindi na nakita sa pelikula na ano, na
Oo, yung friendship na nabuo.
Mga behind the scenes.
friendship na nabuo ng mga cast, lalo-lalo na yung Kathryn at Alden. Char!
Shipper niyo rin po ba kayo, ma'am?
My God.
Baka naman may ano, may pakonti.
May nire-reveal.
Siniship niyo rin po ba sila?
Ha?
Siniship niyo rin po ba sila?
Oo naman, meron nga ano eh, may eksena nga doon, ay may gagawin sila eksena, sabi ni Direk Cathy, bawal kayong mag-usap ha? Kasi nga ano, medyo mabigat yung eksena, ganyan.
Oo.
Oo.
Yeah.
Hello?
Pagsilip niya daw sa kwarto, nagkakainan.
Ay! Nagkakainan yan! Ng siomay.
Ano yan?
Nagkakainan ng pagkain.
Nang
Pagkain.
Nag-share sila ng pagkain.
Napakain.
Diyos ko na.
Kayo naman,
Grabe,
Miss
grabe.
linawin nga Kainan na
Oh,
Yes.
yan.
lilinawin.
Oo.
Yung grupo nila, yung nagkakainan, kumakain.
Kumakain kasi.
Oo, kasi bibihira naman ang magkainan sa loob ng kwarto. Ano naman si Miss Valerie?
Oo, kasi usually kasi sa dining eh.
Eh kasi yun ang standby area.
Ah, oo, oo.
Ikaw
Oo.
Oo
naman.
Standby area mo lang pala.
naman.
Oo.
Yes.
Standby area, kwarto sa bahay. Kaya talaga, hindi pa, mautak ninyo.
Oo.
May iba kasi Hindi, nililinaw lang po.
<laughs> Oo,
Yes.
Ah, okay.
para malinaw
Nililinaw.
Alam nyo, napaka-versatile actress talaga ni Miss Valerie, no?
lang.
Kasi kagaya ng sinabi ko, pinaiyak at pinatawa niya talaga tayo dyan sa Hello
Totoo. Yes. Paano yun?
Totoo.
Love Again.
Ah, tas before that, lagi ako kontrabida, di ba?
Oo, yun na nga, Miss
Oo nga, ganon.
Oo.
Valerie.
Nagulat sila yung role ko dito is funny daw pala.
Biglang funny. So ano yung mas challenging?
<laughs>
I'm about to ask, anong mas challenging sa'yo?
Actually, eto.
Eto, no?
Mas madali sa akin magkontrabida. I don't know if it's because masyado na ako sanay. Pero kung tutuusin, yung role ko sa Hello Love Again is parang ako lang din sa totoong buhay.
<laughs> Very natural.
Maingay, very bubbly, bakla, ganyan.
Bakla.
But for some reason talaga, yung lalo na yung una ko eksena, pagalitan ako ng Direk Cathy. <laughs>
Ay, kwento mo
Kwento mo yan. Ikwento mo yan.
Ito mo
naman.
Kwento mo yan.
naman.
Ano po yan? Unang eksena ko, tinapon pa niya yung cellphone niya. Valerie! Hindi ka pwedeng magkamali dito kasi yung time na eksena ko!
Huh?
Ay, hala!
Oo, hala, hala.
Nakakatakot naman.
Sumakit yung ano ko, bato ko. Sabi ko, pressure direct ha.
Oh, hinay vlog
<laughs>
Grabe, oo.
kami.
So, kailangan pa ba mag-workshop-workshop ng ganyan, Miss Valerie?
Hindi na ba? Kaya lang parang syempre, ano, pala na first day, first scene mo, di ba? Nag-warm up ka pa doon, nag-a-adjust ka pa doon sa character mo.
Yes.
Tapos bigla akong, nung tumatagal na, syempre naka-adjust na ako. Pero naisip ko, nung pinapanood ko, bakit nahirapan ako? Eh, parang ako lang din naman. <laughs>
Diba?
Na-pressure ka lang.
Hindi, oo.
Pero first project niyo po ito with Direk Cathy. First project.
Hindi naman.
Ay, hindi naman.
Nagkaroon na kami ng TV series si Direk Cathy before, but first movie.
Ah. First movie.
First movie.
Wow.
First movie, tapos grabe agad yung...
At grabe agad, no?
Oo, ganun agad, oh.
Totoo. Yun din.
Blockbuster
Talagang, eto siya, oh.
Blockbuster, oo.
agad.
Ayan
Iba.
Alam mo, kiniklaim ko kasi sa lahat ng mga blockbuster movies, laging meron niyang sidekick na laging swerte.
siya. Oo.
Oo.
Nakaisa ka
Aabangan ko
Kaya,
doon.
si Miss Valerie.
Joross Gamboa.
Joross Gamboa and
At dito naman, Miss
Miss Valerie
Valerie Concepcion.
Valerie Concepcion.
Hindi, nandun din si Joross.
Concepcion.
Joross talaga. <laughs> So, ako, I'm just blessed na napasama ako dito.
Grabe si Joross.
I'm very thankful na
Alam mo, di ka na,
Yes.
napasama ako sa Hello Love Again.
hindi lang ganun yun. Dahil kinuha ka nila dahil talented kang tao.
Very talented. At
Ganun yun.
Correct.
sobrang down to earth. At speaking of down to earth, may sorpresa po si Miss Valerie Concepcion para sa inyong lahat.
Yes.
Gusto niyo?
Gusto niyo ba ako magkwentuhan na lang tayo? Kwentuhan na lang tayo, di ba?
Pwede natin
Pwede naman.
Muna kaya tayo.
Wala.
Tingnan mo, Miss Valerie,
Gusto mo po?
Oo, alam niyo kasi,
pag-chismisan talaga.
Ganyan ba tayo?
ganito yung pwesto na nagkakainan ganyan.
Oo,
Ay, ganyan ba yun?
Ayan, nagkakainan sila sa kwarto,
Ganyan ba yung kainan?
magkwentuhan, para nasa park lang tayo, di ba?
nakaganyan. Oo.
Sa Luneta.
Nako, basta chismisan talaga, kinig na kinig tong mga to eh, no?
Kaya nga eh, di ba?
Madali.
Oo.
Dumami na naman yung tao kasi may artista.
Oo.
Oo, ayan sila.
Nako, eto na nga, magbibigay sa inyo ng isang...
Yes, yes. Okay, may hinanda po akong kanta para... Umalis na kayo!
Oo, ladies and
Ay, ito na.
Tayo dito.
gentlemen, para bigyan po kayo ng isang moment.
Eh, joke lang, joke lang. May hinanda po akong kanta para sa inyo lahat.
Eto na.
Sana po magustuhan ninyo.
Let's give it up for Miss
But,
Valerie Concepcion!
Valerie Concepcion!
Pinalayas. <laughs>